See, nagsisinungaling na naman tong dalawa. See, kanina, sandali lang, Mr. Chair, kanina, sabi niya, sound judgment, kaya hindi na siya nagparaffin test. Ngayon, yung sa'yo naman, sabi niyo, base sa kasasabi mo lang ngayon, dahil nag-lapse na, kaya there's a lapse na doon sa time na pinaparaffin test yung isang tao dahil maaaring nabura na. So, magkakaiba ang inyong statement, magkakaiba ang inyong stand.
Yung sa akin po, Your Honor, yun po ay totoo, yung pag-suggest po sa
Whether totoo or not, magkakasalungat kayong mag-boss, kayong mag-amo sa inyong mga pananaw, sa inyong mga paninindigan. That's what I'm saying. Then lumilitaw na talagang sinungaling kayong dalawa dahil itong si Colonel Umipig, meron siyang dalawang testigo na talagang pinagsabihan kayo na iparaffin test. And alam niyo na protocol yan. At kasasabi lang ni Captain Tepase na 72 hours ginigiba yung sinasabi mong after one day, mababaliwala na o baka mag-negative na. Eh sabi ni Captain Tepase, dapat up to 72 hours pwede pa. See, tadtad ka ng kasinungalingan.
Mr. Chair.
Yes, go ahead.
Actually, Mr. Chair, totoo eh, parang ngayon ko lang po nasaksihan na kailangan ng tanungin ng komite ang isang police captain, pasinungalingan ang mga police general. At kanina narinig po natin, may direct order yung dating Navotas City Police, Police Colonel, na hindi sinunod dahil sound judgment daw.
Yan nga, Senator Risa.
Breakdown ba sa chain of command ito, Mr.
Yeah, Senator Risa, i-establish natin yan ngayon.
Chair? Na hindi dapat.
Sinabi mo na may order ka na ipaparaffin test. Tapos, sabi niya kanina, wala daw order. Sino nagsasabi ng totoo?
Your Honor, Mr. Chair, marami pong nakadinig na staff officer nung inutusan ko sila, Your Honor.
So, narinig mo ang utos ni Hepe na ipaparaffin test.
There was no order, Your Honor.
Ha?
There was no such order, Your Honor.
There was no such order. Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Okay, pwede ba mabakapan who are those witnesses para ipa-contempt ko nito ngayon mismo?
Sir. Sige.
Si Police Major Edwin Fuertes, ang aking ako po, Your Honor.
Saan na siya? Nasaan?
Sige, all we need is one or two.
Nasa Navotas pa, Your Honor.
Papuntahin dito.
Okay, can we call them?
Papuntahin dito.
Tapos, yung Chief Operations Officer ko, Your Honor, si Captain Mondihar, Your Honor.
Papuntahin dito. Lahat.
So both of them will corroborate doon sa sinasabi mo na inutusan mo.
Yes, Your Honor.
Okay, Mr. Chair, kapag yung dalawa nag-corroborate, kinorroborate yung statement niya, I want to file a contempt case against this guy.
Yes.
Cite him in contempt para makulong. Ginagawa tayong tanga kanina pa.
Nasaan yung dalawa? Nasaan yung dalawa? Aside from yung dalawa, sino ba ang nandito na nakakarinig?
Marami pa nun, Your Honor.
Sino?
I believe the IOC was there also, Your Honor.
IOD. IOD. Sino IOD? IOC. Narinig mo yung instruction niya na ipaparapin test?
Hindi po, Your Honor.
Hindi mo?
Dahil ako po ay nagre-rely din po kay ang aking superior, kay Police Captain na Arabejo po.
So hindi niya narinig. Ha?
Yun ang claim niya, Your Honor.
Claim niya. So dalawa sila ngayon ang ipapakontempt natin kapag mag-corroborate yung dalawa ngayon.
Yes, Your Honor.
Ha? Nandun siya nung sinabihan mo ng instruction? Kasama ito si Galvez?
Galvez, sir, you better change your mind now kasi makukulong ka talaga. Pakukulong ka namin dalawa, kayong dalawa sa baba. At matagal-tagal kayo makukulong. So, meron ka pang chance.
So, wala po akong na-receive po.
Okay.
Wala ka narinig, ha? Pero sabi ni Hepe, nandun ka nung nagbigay siya ng instruction.
Wala po ako, Your Honor.
Wala ka. Colonel Umipig.
Your Honor, may binabanggit pa si Joselito Galvez na ipinaalala niya yan, Your Honor, doon sa chief niya. Ngunit yun nga, yung sound judgment ang binabanggit nila, Your Honor.
Sound judgment.
Mr. Chair?
Yes, go ahead, Senator Risa.
So Sir Galvez, bate po sa sinabi ni Colonel Umipig, pinaalala nyo kay Captain Arabejo yung utos ni Colonel Umipig na mag-conduct ng paraffin test sa anim. Tama po ba yon?
Actually po, during the investigation, sinuggest ko po sa aking superior, si Police Captain Arabejo, na subject po ang 6 police officers na suspect to paraffin test.
So pareho po
Opo.
yung alam niyong tamang gawin sa sinabi ni Colonel Umipig.
Yes po, pero po sabi niya po sa akin ay yung oras daw po ng yung nangyari yung shooting incident hanggang sa umabot po ng hanggang gabi, hanggang alas 12 po ng madaling araw ng August 3 na. Eh possibility po na mag-negative po sila dahil po hindi po inaalis yung possibility na nakapaghugas po sila ng kamay.
And yet yung si Jemboy na paraffin test sa loob ng oras na iyon.
Opo. Yes po, kasi yung protocol po kasi ng SOCO.
Teka muna, ma'am.
Ilang days ba bago mawala yung permit?
Sir, sa protocol po, sir, ng chemistry manual, within 72 hours po.
72 hours.
See, nagsisinungaling na naman tong dalawa. Okay, see, kanina, sandali lang, Mr. Chair. Kanina, sabi niya, sound judgment, kaya hindi na siya nagparaffin test. Ngayon, yung sa'yo naman, sabi niyo, base sa kasasabi mo lang ngayon, dahil nag-lapse na, kaya there's a lapse na doon sa time na pinaparaffin test yung isang tao dahil maaaring nabura na. So, magkakaiba ang inyong statement, magkakaiba ang inyong stand.
Yung sa akin po, Your Honor, yun po ay totoo, yung pag-suggest ko po sa
Whether totoo or not, magkakasalungat kayong mag-boss, kayong mag-amo sa inyong mga pananaw, sa inyong mga paninindigan. That's what I'm saying. Then lumilitaw na talagang sinungaling kayong dalawa dahil itong si Colonel Umipig, meron siyang dalawang testigo na talagang pinagsabihan kayo na iparaffin test. And alam niyo na protocol yan. At kasasabi lang ni Captain Tepase na 72 hours ginigiba yung sinasabi mong after one day, mababaliwala na o baka mag-negative na. Eh sabi ni Captain Tepase, dapat up to 72 hours pwede pa. See, tadtad ka ng kasinungalingan.